So, what's up guys? So, kilala nyo naman ako guys, no? Si Earle Labra Cang ng Barako Bros. So, mag ngayong gabi ito guys ay magsasalita na ako kung bakit bakit hindi na ako naka, naka-vlog. So, um, intro muna guys. So, yun guys, um, bakit hindi na ako naka, naka-vlog? Ganito kasi yan guys. So, um, busy lang ako sa school. First quarter, ang daming project, outputs, mga assignment, activity, lahat. Lahat guys. Pero salamat sa salamat kay Lord, pasado naman ako. Pero pero yung Filipino, eighty-one lang yung ano ko, grades. Pero okay lang naman. At least pasado. Yung sa map, T L E to MAPEH Science, line of nine naman ako dun. So, ito yung picture ng grades ko. Diba guys? So, um, pasensya na sa mga viewers ko na solid KaRamPage, solid Barako Bros. So, pasensya na guys. Promise guys, babawi na ako. So, hanggang ngayon single pa rin, pero may, may jowa na ako ngayon. Ano? Ang gulo guys, ang gulo. <laughs> Nung matagal na panahon, single pa ako. Ngayon, may jowa na ako. So, hindi ko muna i-reveal sa inyo guys, baka ma-issue eh. So, pasensya na talaga guys. Uh, miss ko na mag-vlog, miss ko na lahat. Lahat kayo. Uh, pasensya na. Sorry, sorry, sorry. Uh, kung mapanood nyo sa community, community ko, so ano na tayo? one K viewers na tayo. one K views na tayo nung ano, nung vlog ko na Set Fidel na about sa mga issue noon. Pero ngayon okay na lahat, lahat. So abangan nyo yung Christmas party namin. Malapit na. This Friday. Yeah, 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 yeah. This Friday. Ano yan? Um, December sixteen. Sakto, simbang gabi din yan guys. Hindi ko alam kung mag-short film kami ng Barako Bros ng simbang gabi. O, abangan na lang lahat kung ano, ano, mag, ma, malabas ng mga video, di ba? So, hanggang dito lang, hanggang dito lang yung vlog ko guys. So, like, comment, share. Ring the bell para lagi sa mga vlog natin guys. And, laging nakasubscribe.
Shorty said she coming with a back, with a pen, with a with a young, coming with a back, with a pen, with a with a young, coming with a back, with a pen, with a with a young, coming with a back, with a with a with a. Shorty said she coming with a back, pen, so she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love. I just wanna make the moolah la.